Bro, tara. Mahuhuli ka din naming wakwak ha. Napakalakas mo pala.
Ito yung mukha.
So, hindi man siya tinablan nung kanina, nung pangpahina namin. Pero marami kaming bala. Marami kaming pwedeng gamitin sa kanya. Mahuhuli rin namin yan. Bantayan mo rin sa likuran ha, baka may kasama. Napakalakas na uri ng wakwak sila.
Hindi napakalakas ng wakwak yun, bro. Hindi tinatabla ng ano.
Hindi bro. Yung mga wakwak dati bro, no, ang dali lang hulihin bro. Pero ngayon iba na.
Kaya nga,
Napaka ano na nila. Para na silang normal na tao kung kumilos.
napaka ilap hulihin.
Ayan yung paniki oh. Yan.
Kanina pa tayo
Ang daming paniki. Kanina pa yan.
pinagsundan ng paniki. Kanina pa kami sinusundan ng paniki, mga lodi. Kanina pa kami sinusundan ng paniki ba?
Sa mga puno bro, tingnan mo rin kasi umaakyat din pala ng puno. Baka umaakyat ng puno ng niyog ba? Hindi natin makita kasi nasa itaas pala. Akala natin nasa damuhan nagtatago lang.
Kaya nga. Kanina oh. Kanina nasa taas siya ng puno.
Oo, hindi. Ano, ilang ulit kong inilawan yun, hindi ko nakita. Nung pagbalik natin, ano pala, nagkatago doon sa may dahon.
Nilibot-libutan ko nga yung ano. Pinaikot-ikutan ko nga yung puno.
Yung puno. Hindi lang tayo sa damuhan mag-focus. Tingnan din natin mabuti yung mga puno kasi umaakyat pala. Ano yun?
Lakas ng agos ng ilog dun sa baba oh.
Ayan yung ibon, no? Oh!
Ibon yun bro.
Ibon yan bro.
Anong klaseng ibon kaya yun? Napaka lakas mag ingay. Wow.
Nandito bro. Ayan na.
Yun bro, hindi na yun ibon.
Yun wakwak na yun.
Saan yun banda? Wow.
Putik tiil na wakwak to. Baka nasa ibabaw ng puno.
Wow.
Nandito lang siya sa malapit bro.
Parang nasa puno ng niyog. Wow. Kita ka. Pinapahabol mo pa kami ha.
Saan ka ba banda?
Kita ka namin ngayon. Talagang tatapusin ka namin. Saan na kaya yan?
Hoy. Ano yun bro?
Ano ko sa wala pa ng niyog.
Nandito sa malapit yung wakwak bro.
Ha?
Nandito sa malapit.
Andun bro.
Ha?
Ayun oh, nakapula.
Saan?
Ayun.
Ayun oh. Ayan.
Ayan. Hulihin natin yan bro.
Sige, sige.
Pero alerto lang ha.
Oh.
Tumawa.
Yan na nga.
Ayan bro. Hindi, bumaba ka. Dadalihin ka namin. Bro, nandito bro. Alerto ha. Bro, delikado kapag umakyat tayo. Antayin natin bumaba.
Huwag mong akyatin bro.
Bro, hindi iniinda bro. Napakalakas niya.
Wow.
Sige, bumaba ka, bumaba ka. Dadalihin ka talaga namin. Grabe to bro. Mas malakas pa to bro kaysa nung mga pinuno, nung pinuno na nahuli nating wakwak. Mas malakas pa to sa pinuno.
Yan nga. Baka may mga kasama siya sa baba.
Ayan o.
Baka may mga kasama sa baba. May mga kumpiyansa.
Uy, pumunta sa itaas bro.
Ano sa taas?
Ayan o.
Wow, ayan. Sige.
Tumawa bro.
Tumawa, tumawa.
Sige. Di baba.
Sige, baba. Baba.
Siguradong bababa yan bro. Alangan naman dyan lang siya habang ano, hanggang umaga. Siguradong bababa yan. Pag bumaba yan, dadalihin natin.
Kita mo yan. Sige, baba.
Sige, naog, naog.
Sige, baba.
Sige.
Sige, takot ka. Bro. Takot siya sa langis ko, bro.
May dala.
Wow.
Oh. May dala ka palang langis bro.
Sige. Oh.
Uy.
Takot siya sa langis ko.
Sige.
Sige, baba. Kita mo yan. Sige. Pag mahawakan kita ngayon. Wow. Sige. Tumakbo siya nakakita sa langis ko, bro.
Sige.
Sige.
Ay, lumipat sa ibang puno.
Lumipat siya.
Lumipat sa ibang puno bro.
Lumipat maka-akyat.
Sige. Nilalaro mo talaga kami.
Sige. Pag mahawakan kita ngayon.
Ang dulas. Mahirap tumakbo dito kasi hindi pantay yung lupa.
Baba. Tago ka pa ha. Grabe, ang bilis umakyat, bro. Galing sa baba, papuntang taas, oh. Sige.
Pwede ko rin akyatin siguro to bro.
Ha?
Pwede ko akyatin to. Ikaw, kaya mo akyatin yan?
Subukan mo nga.
Kaya mo akyatin yan?
Ay, hindi ko maka, ano.
Sige, sige.
Sige, subukan mo.
Pwede ko akyatin to.
Mag-ingat ka, ha. Huwag kang magkumpiyansa.
Saan na ba? Saan na yun?
Oh, andyan lang yun.
Ha?
Andyan lang yun. Andyan lang yun.
Nasaan?
Andun sa taas, bro.
Ha?
Andun sa taas.
Uy. Ay, ayun. Uy.
Andun sa taas.
Delikado bro. Nasa itaas na siya.
Huwag ka nang tumuloy.
Ha?
Huwag ka nang tumuloy.
Huwag ka nang tumuloy, andun sa taas oh.
Lumipat sa ano bro, kabilang sanga.
Lah, lumipat sa kabila oh.
Delikado yan bro.
Huwag ka nang tumuloy bro. Andun sa taas oh. Ang bilis na kaakyat sa taas. Oh.
Uy.
Ayan oh, ayan oh. Ayan. Ang bilis na kaakyat sa taas.
Grabe bro. Ano siya bro, maliksi siya doon sa ibabaw bro.
Napakabilis na nakalipat sa kabilang sanga. Oh. Oh. Sige, baba. Ayan, lumipat na naman.
Bro, hulihin natin to bro.
Sige, sige. Oh, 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 oh.
Oo.
Pamagkumpiyansa bro. Ayan oh.
Bro, pagtulungan natin bro. Hulihin natin to. Ito na. Ito na yung pagkakataon na yun. Malapit, malapit na tayo.
Ayan, ayan, ayan.
Salamat kaibigang Ibatan.
Nanghihina bro. Yan, salamat sa kaibigang Duwindi ni Dukyo, no? Yan. Nalaglag. Yan, nalaglag. Parang yung ginarador.
Pagtulungan natin bro, pagtulungan natin.
Tsa, tsa, tsa,
Ayan. Sige, sige.
tsa.
Baklian mo ng liig bro, balian mo ng liig bro.
Sisi.
Para siguro natin. Ayan.
Kirig-kirig.
Ayan. Sige, sige. Oh.
Ayan. Tapusin natin yung ganyan bro dahil napakadelikado niyan. Yun o. Kumikirig-kirig, kumikirig-kirig. Ay, kirig-kirig, kirig-kirig. Sige bro. Sunugin natin bro, sunugin natin.
Sige, sige.
Sunugin natin bro. Okay. Nadala mo yung lighter mo.
Oh.
Okay. So,
Kirig.
bago natin sunugin bro, anuhin muna natin ng magdasal muna tayo bro.
Sige, sige.
Okay.
Ano? Ano na?
Sige, sige. Sige, sige, sindihan mo. Mag-ano muna tayo. Okay. Sige, sindihan mo. Pero huwag natin ipakita bro.
Sige, sige.
Sindihan mo muna. Akin yung camera mo, sindihan mo muna. Kapag na ano na, tupok na talaga ng apoy, patuloy natin.
Yan bro.
Yeah.
Oh.
Nag-apoy na.
Oh.
Sige, sige. Sige bro, sige bro. So yan, antayin lang natin maubos lahat bro.
Sige, sige.
Sige, sige, tara, tara.